Ito yung bago mga kabarya na binibili ko sa mataas na halaga, yung ganitong one piso kalabaw na old coins. Pero bago natin pag-usapan yan mga kabarya, happy one hundred nine K followers sa atin at maraming salamat. Hindi tayo aabot dito kung hindi dahil sa inyo mga kabarya. Kaya ngayon mas marami na tayong matutulungan. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na pisong kalabaw na year nineteen ninety. Isa ito sa binibili ko ng five thousand pesos. Kung meron ka nito mga kabarya, ganitong old coins na one piso kalabaw, ay bibilin ko ito ng five K. Kahit anong taon pa yan mga kabarya, basta makakakita ka ng ganitong barya na dalawa ang ulo. Yung nakalagay po na one hundred nine K, ito po yung followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Kaya maraming salamat. Ito yung bago mga kabarya na binibili ko sa mataas na halaga, yung ganitong one piso kalabaw na old coins. Pero bago natin pag-usapan yan mga kabarya, happy one hundred nine K followers sa atin at maraming salamat. Hindi tayo aabot dito kung hindi dahil sa inyo mga kabarya. Kaya ngayon mas marami na tayong matutulungan. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na pisong kalabaw na year nineteen ninety. Isa ito sa binibili ko ng five thousand pesos. Kung meron ka nito mga kabarya, ganitong old coins na one piso kalabaw, ay bibilin ko ito ng five K. Kahit anong taon pa yan mga kabarya, basta makakakita ka ng ganitong barya na dalawa ang ulo. Yung nakalagay po na one hundred nine K, ito po yung followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Kaya maraming salamat. Ito yung bago mga kabarya na binibili ko sa mataas na halaga, yung ganitong one piso kalabaw na old coins. Pero bago natin pag-usapan yan mga kabarya, happy one hundred nine K followers sa atin at maraming salamat. Hindi tayo aabot dito kung hindi dahil sa inyo mga kabarya. Kaya ngayon mas marami na tayong matutulungan. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na pisong kalabaw na year nineteen ninety. Isa ito sa binibili ko ng five thousand pesos. Kung meron ka nito mga kabarya, ganitong old coins na one piso kalabaw, ay bibilin ko ito ng five K. Kahit anong taon pa yan mga kabarya, basta makakakita ka ng ganitong barya na dalawa ang ulo. Yung nakalagay po na one hundred nine K, ito po yung followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Kaya maraming salamat.